Mismong si Island Garden City of Samal Mayor Lemuel Toto Reyes ang nangulo sa gihimong clearing operations sa poblasyon Babak sa miaging kaadlawon aron matubag ang sand build-up sa mga nag-unang kadalanan sa syudad nga nagahatag og kabalaka sa kaluwasan sa mga motorista o pedestrian. Gimando sab ni Reyes nga pangtanggalon ang mga unauthorized ug bati nga mga tarpaulin sa mga entry point sa syudad aron ipakita ang mas maayo, hapsay ug, ug malipayong imahe sa Samal. Gikasa ang operasyon alas kwatro sa kaadlawon sa pakig-alayon sa City Environment and Natural Resources Office, City Public Order and Safety Office, City General Services Office, City Engineers Office ug Bureau of Fire Protection. Ang clean-up drive gihimo sa mga nag-unang kadalanan sa isla. dose ka mga dump truck sa balas ug debris ang nakolekta atol sa operasyon. Ang inisyatibo subay sa Executive Order Number zero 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 eight Series of twenty twenty-five kun an order for the cleanup of major streets and thoroughfares in the Island Garden City of Samal ug Office Memorandum Order Number one five two din gimanduan ang tanang concerned department nga limpyuhan ug pangtanggalon ang tanang hugaw, tanom, basura ug mga nakababag sa pampublikong dalan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.